Nandito po tayo at saka uwi na po tayo mga kadol para babalikan natin ito mamayang gabi o sa sunod gabi mga kadol. No? Kailangan lang po natin tayo mag-ingat at huwag natin papasukin mga basta-basta mga kadol. Ito na mga kadol, butas-butas na po yung ano natin. Kaya ano na, hindi maka ano, no? So yan mga kadol, mapagpalang umaga po ulit sa inyo. So ngayon ay pupuntahan po natin yung mataas ng kubo mga kadol. Yung mayroon ding kabalaghan mga kadol. At dito po kami inaabangan po sa mga aswang, no? At dito po mga kadol, sobrang ano, hangak. At may mga dinig po tayo mga tunog, no? Diyan may ano diyan, may malaking ibon. Nag-abot yung ilong at saka suwang ko. Sobrang tuktok na bundok na ito. Lah, ano yun bro? Yalas. May manok yalas bro.
May manok?
Oo.
Saan?
Lumipad. Ano na, lumipad na.
Palipad na?
Sayang. Ulam na yun ba?
Patikan yan bro.
Oo.
Patikan. Masarap yan ulam.
Yun. Yung manok yalas. Ta.
Rinig na rinig mo yung boses ng pahaw.
So yun mga kadol, patungo pa rin tayo doon. May mga native na manok, no, na ano natin. Pero dito mga kadol, maingat tayo sa daan na ito. Baka may nag-aabang sa atin, no? At parang may tao na dumaan dito mga kadol. Patungo sa kubo na yun.
Nandito na tayo mga kadol. Yung kubo.
Yan. Ang dating
Sabi ng ano bro, yung bang viewers, mayroon din silang nakikita dito bro. Oh. Sa mga comment mo, sa video mo. Oh.
Ayo.
Ito po.
Ayo. Tao po. Walang tao, no?
Dito ako bro, baka meron namang mga viewers na makakita yan. Natatakot ako sa mga sinabi nila. Bakit kami walang makikita? Yun mga kadol, nandito na po kami sa tuktok ng bundok. Yung mayroon kayong nakikita dito kapag gabi po kami nag-explore, no? At saka dito rin ay kapag mayroon kayong nakikita dito, ay comment na po kayo mga kadol kung ano man yung nakikita dito sa may kubo. Dito may naamoy ko dito na hindi maganda nung yung amoy patay, no? Yung kami ni Bro Dukyo dito. Bro, di ba bro? Di ba amoy patay dito?
Nakarang gabi, doon tayo dumaan mga ka-explore. Pero yung araw, subukan natin dito. Ito yung ginagamit ng pag linis ng
Saging.
dahon ng saging.
Lah. Ano yun?
Di palay.
Mga kadol, nauwaw ako mga kadol ba?
Parang wala naman tayong nararamdaman ngayong araw na to.
Wala kang naramdaman bro. Tahimik bro, no?
May bakit may hukay dito?
So dito din ako bro, tahimik bro. Kung mag-isa lang ako dito ba, tahimik.
Parang may hukay. Malalim pa.
Malalim.
Malalim talaga oh.
Hello. Ah, nag-treasure pala dito bro.
Malalim na hukay dito. Ano kaya purpose nito bro, no?
Iwan ko bro.
Kaya yan bro, libingan.
Baka.
Libingan ba?
Libingan ng mga yelo.
Pagmasdan muna natin ang bahay mga ka-explore.
So ito po mga kadol, binalikan namin ng araw.
So, wala tayong naririnig ngayon. Hindi kaya yan yung mga elemento bro. Active lang sila kapag gabi, pero pag araw parang wala lang.
Tahimik.
O, parang ganun. Iba kasi sa araw, iba din sa gabi.
Parang ganun nga bro.
Pag gabi kasi marami tayong parang nararamdaman. Pero pag araw, parang wala lang ba? Ano? Ano yung bato na yun? Ano, biyak ng bato.
Biyak ng bato.
Bakit kaya biniyak yan?
Ito yung hinahanap ko bro ba.
Ay, yung gagamba.
Natural ba to o sinadyang biniyak? Ano sa tingin mo, bro?
Natural lang na ba ito bro?
Natural lang? Parang biyak kasi siya.
Kapag hindi ganito lang biyak dati, baka sayang to bro.
So, subukan natin umikot dun sa ibabaw.
Baka hindi na naman yan nag-record bro. So ito mga kadol, dito po tayo sa kubo. Sobrang ano, tahimik, walang tayo madidinig. No? So ngayon ay ito po. Kapag gabi marami po tayong madinig no mga kadol. Nandun po si Bro Dukyo. Ito yung mga paligid mga kadol, kagubatan po talaga dito. Akit pa dito. Akit pa tayo dito mga kadol. Ibon yata yun bro. Depende kapag ano, baka inutusan naman yung mga ano, gabay. Yun o, sobrang tuktok mga kadol. Gubat talaga yan. Kapag gabi, grabe, sobrang tindi dito kapag gabi mga kadol. Saan kaya nakatira dito? Lah. Dito tayo sa taas ng bundok.
May nakikita ka na dyan? May nararamdaman ka na ba dyan?
Ano kaya yung kababalaghan na nangyari dito sa bahay na ito?
You know, sobrang tulis to.
Saan ba ginagamit yan, bro?
Ano to?
Di ba ito yung ginagamit sa pagkukuha ng tuba?
Sahad. Ah, sahad pala ito.
Yung sad, yan. Sad yung tawag namin dyan.
Ano to, matulis to bro.
Kunin mo nga. Pakita natin pero hindi natin kukunin yan. Matalim ba?
Talim bro. Kapag iganito mo sa leg mo, nako, puputol.
Nako. Pugot liig ganyan.
Parang ganun bro.
Nako.
Patay agad.
Sa uli mo, sa uli mo.
Sorry natin. Kasi wala tayong galawin dito kahit isang gamit.
Hindi sa atin yan. Explore lang tayo, explore lang.
Explore tayo dito. Ano to? Hindi na ano.
Eh, sa uli, sa uli.
Balik natin to, sorry natin to. Baka, oy, iba ng plaster, ganun.
Ito yung kanyang ano, saan. Ito yung para matalim yung sad na yan po yung ginagamit mga ka-explore sa pagkukuha ng tuba ng niyog.
Hindi sa amin bro ay kasi yung papa ko ay manananggot. Ano yung balas?
Ah, oh.
Kaya ano lang sa ano, paano ano?
Yung buhangin nilagay sa may kahoy na flat tapos doon ihahasa.
Buhangin. Grabe. Sobrang ano, matulis.
Buhangin pala, buhangin. Pero ito yung ginamit niya kasi nandito.
Pinasok na to nimo bro.
<coughs> Binidyo ko lang. Huwag natin pasukin dahil ano yan.
Kaya yung dati ba yung isang kubo doon, biglang sumira no? Kaya ano lang tayo.
So may isang kubo doon sa kabilang bundok mga ka-explore, doon banda. Bundukan doon.
So yun mga kadol, nandito po tayo at saka uwi na po tayo mga kadol para
Hindi ko mayroon kubo doon sa bahay namin mga ka-explore, pero hindi na kami ng kubo kaya doon na po kami, hindi na kami tumuloy.
babalikan natin ito mamayang gabi o susunod gabi mga kadol, no?
Yun na yung tayo, baka yan para ng caretaker niya.
Kailangan lang po natin tayo mag-ingat at huwag natin papasukin mga basta-basta mga kadol.
So, ano pa ba
Ito naman mga kadol, butas-butas na po yung ano natin. Kaya ano na, hindi maka ano, no?
Nakabutang yun para hindi po madulas.
Ano na yung sinlas natin mga kadol, kaya madudulas po tayo, no? Sira-sira na po talaga yung sinilas natin mga kadol. Bro, iba na yung pakiramdam ko. Umalis ka na dyan. So yun mga kadol, no? At sobrang tahimik mong bahay. At mayroon din kayo ako naramdaman, pero hindi natin makikita mga kadol. So ito mga kadol ay tingnan yung ano ito, lupa. At ang daming tanim mga kadol, no? Sobrang sipag pong may-ari nito. Pero ito po mga kadol, kaya yung kubo na yan, wala, hindi po tinitirahan yata, no? Siguro ay mayroon po silang naramdaman dito. So yun mga kadol, abangan na po yung susunod po natin pagbalik dito sa kubo na ito, no? Sana ay mayroon tayong maramdaman kapag at may makikita po tayo doon sa may kubo, no? Kapag gabi, no? So maraming maraming salamat sa lahat, no? Sa lahat po hindi po nag-skip ng ads, maraming thank you po sa nag-share sa video. Maraming maraming salamat po sa lahat. At maraming maraming salamat po sa mga viewers natin, mga subscriber po natin, no? So yun mga kadol.